Caprits.
Putol.
Yan.
May mahaba ka.
Oh, mali tapon noy.
Ay, tinan mo, nagkamali tuloy.
Anong dala ba ni Lola mo?
Natapon mo ay.
Ano yan? Maluto? Ito yung booking kay Kilini.
Hi guys. Ganito po ang pagbabalat ng bawang. Ha? Huwag niyo muna nga pipitpitin.
Maluto nino ito ni Bo, John Jollibee pa. Ketchup pala. Bo.
Para tayo fried rice, tsaka luncheon.
May maluto si Lola, oh.
Takot magutom ay.
Ay! Tare, te! Kanino maluto yan? Kay Tita Pogi.
Hindi, paluto ko.
Ah, wala kay Tita Pogi, ay.
Yan, bloom yun.
O, dyan mo naman kilala.
Oh, huwag mo na naman takpan.
Ah, naka-live pa.
Nagpa-vlog.
Basta na sa iyo.
Huwag mo na i-live at baka ma- ma-disco.
Hindi naka-live yan. Yan ay...
Baka ma-discover.
Saan nag-iinuman doon?
Ano si Ate Chat?
Dala.
Ito ko lang pera. Tinapay ah. Sa ko pera.
Kasi nag-iinuman.
Agap pa. Tumani jobs.
Oo, o kaya nga, iniwanan kami.
Nagkakape pa, nagkakape, nagkakape pa ako.
Ay, mag-ano doon.
Ay, magsasangag pa. Tayo pa lima. Ay, kay mamaya. Liligo.
Bumalik na kami.
Liligo pa eh.
Eh, madumi.
Hindi maayos ang kubo ni ni Doña Corazon.
Hmm,
Bakit wala? Ay, mga galing doon niya.
hindi, ang dunya lamang ay si dunya lang.
Si Dunya lang ang Dunya dito.
Oo.
Iba, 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 ibang pangalan.
Ay, madam. Madam.
Madam Dunya yun ah. Angal sa iyong friend mo ah.
May, sino?
Sorry, tayo nga pala naka-video.
Bigat mo daw.
Naka-video nga pala tayo. Tapos mabibilisan nun.
Aba, ilang palapag yun ay?
Tapos mabibilisan nun yung video, yung vlog.
thirty, thirty-eight step yun ay. Aba.
Oh, thirty-eight.
Hindi pa dun sa atin sa tayo.
Saan?
Tayo pataya ka.
Oo.
Kala ko tayo alis ngayon ay.
Sa linggo. Sa Rizal.
Nangingilang, nangingilang ba? Hinahanap ng asawa ng puto.
Ay, tako sa puta.
Wala yan, mabilis yan pag uh, in-upload.
Nakaya si Ato, ops, hindi ako.
Oo.
Pag ganon. <laughs> Pag ganon ang laman. <laughs>
Ayun.
Yan mga kata. Hello? Nakinig ako sa silangan. Nakito sila.
Sino ba yan?
Nag-iihaw.
Sino ba siya? Oh! Ba't magtatawagan pa kayo?
<laughs> Ay, paano akala ay nasa lima kayo? Eh di kami susunod.
Oh, eh, yung anak mo eh. Eh, may alaga ah. Wala. Mga putek. Diyos mio.
Ngayon lamang na, ngayon lamang na uminit ay.
Malimatik.
Dali ko kahapon.
So, talaga, pag, pag, pag nadating talaga ako, nainit.
Okay. Kaya na daw siya eh.
Saan naman kayo?
Sa lima.
Ah. Oh, sabi ko kay Palima, sumunod na lang kayo. Hala, oh, alimang, kwan.
Narinig naman yung naman ng high blood na natin. Wala naman, wala naman, wala naman ginagawa niya ito yung
Tinapay lang.
Tinapay.
Huwag na. Walang pamigay.
Hindi ka rin kumain kagabi kanin.
Hindi nga, puro chocolate.
Ano?
Ayan na.
Paluin kita eh. Kaya huwag kang dumikit sa akin. Kung galit ka sa akin.
Oh. Lumapit ka kay nanay! Huwag dito!
Tinapay, anak, magkanin ka muna. Magkanin ka muna.
Oh, kain ka sa maluto natin, Ruby, dali!
Bakit nag-aamor yan?
Bakit palipat-lipat? Ah, nausukan kami. Hindi pa naman ako maliligo.
Dito.
Ano sige no.
Ta-transform natin mamaya.
Sabi madaming laurel na. Hindi ah. Hindi ah.
Laurel na ano yun?
So, pas lagi mo lang. Ako. Ay, mali, yan na yun.
Siguro, dito sa akin, bakit wala ka na? Para sa akin, nasa bangko ko. Alam mo yung maliit na yun ay.
Ay, makakasila ka.
Na ano kaya ako dyan? Na sa YouTube, na ano ako dyan? Disclaimer ako. Naka-copyright ako.
Bakit?
Kasi hindi ko na ano, sa Jollibee, may, di ba minsan may mga background music sila?
Naingayan.
Hindi ko natakpan. Diyos ko, kaunting-kaunting words lang nung tugtog.
Oh. Mga endorse. Mga commercial uh, product.
Hindi kanta?
Wala pa pala itong asin.
May patis na!
Ay, ayun, patis. Sabi ko, oh, patis na ito. Patis yan.
Ay, ang ilagay ko!
Oh, patis.
Saka masarap.
Oo.
Hindi, mamaya na yung magic sarap.
May nilagyan ko na isang ganun. Isang kutsara.
Asus, ginoo naman. Ba naman ito? Mau mga kalahati man lang, ano man din. Eh.
Hindi na lalagyan.
Huwag mo kalawas.
Madali mag-adjust.
May phone.
Abo, ako tsaka lang sa itik malikot.
Bakit daw? Ah, ah.
Ay, nandun na sila, bumaba sila.
Dito ba, dito.
Ate, nasan yung sa cellphone?
Ah, bibigyan mo yung electric. Hindi ko alam sa'yo. Wala akong bantak dyan.
Ito. Oh.
Pero sa- hindi alam, may kinuha sa akin.
Nag-grade mo na. Hmm. Nalaki ka rin naman eh, no?
Malaro kayo ni Ariana.
Hey, baby. How are you?
Akala ko kay pare, ako sasama. Walang cellphone, walang tablet. Kaya maglaro doon.
Picture muna tayo.
Pala may daming lumati.
Picture, picture natin sila. Dali, picture mo kami. Doon ka doon. Picture mo kami.
Amay mo?
Oh, sorry naman. Picture mo kami. Dali. Oh.
Ano, madu ano to, madumi ang kamay.
Dumi kamay ko doon. Picture mo kami. Doon ka. Ah, doon ka pala, anak. Bebe, dito ka.
O kaling maliligo muna.
Yan. Walang liguan. O, tingin.
Pwede dati, pwede sa kami.
Ano pa niyo, biti mo? Ito dami, ano kagat ng lamok?
Uy, ano yan? Nilaga? Picture daw.
Doon ka, dito ay lang.
Doon, dito ka anak ko. Doon sa may batong malaki.
Doon sa may
Tumayo ka doon. Sa may batong malaki, doon ka tumayo.
hindi ka kakagatin ng manok.
Ayun. May manok ba?
Ayan.
Yan, okay. Picture. Oh, kita kami. Banana tayo. Tingin pala.
Tayo na ako ah.
Tingin. One, two. Ah, ah.
Ha?
<laughs> Isa pa, isa pa.
Papa!
Parang okay na agad naka.
Pinicture mo ba kami?
Ah, kamay ko.
Ha?
Okay na. Okay na daw.
Bakit? Wala takot ito? Na. Ang lasa. Matabang, maalat, o matamis.
Matabang.
Charis. Ayan o, asin.
Kaunti lang.
Ayan o, sa ano? Tupper. Umiyaw nyo dyan. Luto na ba? Electric pan pa.
Gagatan na tayo.
Oo nga. Bumili kami mustasa eh.
Ayos na. Ang tiyan mo mustasa. Ayos na.
Oo, okay na.
Oh.